Yo, what's up mga lods? Yung meron dito Honda Click 150 versus. Yan po, yung smash natin na naka 57 black. Yan po, yung ano pala, yung Click 150 na ano yan?
BBT.
Ay, naka ano pala yan, naka JVT tapos cams. Na wala na. Stock na pala yung JVT, panggilid lang. Yan po. Si Boss Ashley. Smash yan, try natin. Medyo ano na eh. Yung smash natin na stock. So yan po, kargado. Honda Click 150. Ayan, try lang. Alright. So yung mga lods, try natin. Ayan, kung ano malakas sa arangkada. Ano lang, mga dalawang poste lang siguro yan. Isang poste, ganon. So tara, let's go. Yan, bagong lahat, subscribe kayo kay Magsipocvlog. Alright. Oh, talo. Kasi na, oy. Ulit, ulit. Ano tayo na? Pre, na-miss gear ako dun ah.
Ha?
Na-miss gear ako sa trisera. Ayaw pumasok. Ulit tayo, ulit, ulit. Dito na lang. Arangkada. Arangkada na lang. Bago na-miss gear ako, ayaw pumasok. So yung mga lods na ano pala, na-miss gear tayo. Hindi pumasok yung trisera ko. Ulit, ulit. Ulit.
Yes, talo talaga. Malakas na yung motor mo, ano?
Bagal na.
<laughs> Mahina na. So yung mga lods, yan, talo tayo.
Lugi ko.
Mahina na yung motor natin, naka-stock. Yan pala, Click 150. Lakas. Yan po yung may-ari ng motor, John Ashley. Pre, okay ka? Okay ba? Ano ba nga yung setup niyan?
Ala.
<laughs> CVT?
CVT lang.
Naka CVT tapos naka-cams yan.
Takulot oh.
Ayan pala, Kulot Works. Yan, lakas gumawa oh. Yan yung motor natin, smash. Grabe. Parang palyado na eh. Palyado na yung motor natin. Alright.
Brothers and sisters, please welcome.